Hello ka-O F W, kamusta po kayo? Kaming mga O F W dito sa bansang Israel, medyo nakikiramdam pa. And wala pa kasing advisory yung I D F kung kailan aatake yung Iran. Uh, malalaman at malalaman naman nila yon and magwa-warning sila. Anyway, hindi naman yun yung topic natin today eh. Kasi Biyernes ngayon, hindi ako pinalabas ng amo ko, dapat day off ko. Pero hindi ako pinalabas. Um, ito yung topic natin, magkano ba nila binabayaran ang aking day off kung hindi ako pinalabas? Yun yung topic natin today. So, ang bayad nila sa akin is four hundred one shekel. Um, dito, weekly, meron kaming mga allowance. Meron kaming allowance na one hundred shekel. Uh, part iyon ng aming salary, pero binibigay na lang nila in advance para may panggastos kami kapag kami ay nagde-day off. So, ang total na ibibigay sa akin ngayon ng aking amo dahil hindi ako pinalabas is five hundred one shekel. O katumbas po ito ng seven thousand five hundred pesos. Imagine nyo, isang araw lang yun, di ba? And yung mga ibang caregivers dito, twice a, twice a month lang sila lumalabas. So may stay sila na dalawa sa loob ng isang buwan. At yung iba naman, full stay po. Uh, imagine mo, wala, walang labasan talaga yun ha. And minsan, di ba, yung isang buwan may five weeks. So, five times seven thousand five hundred. Kayo na lang po yung mag-compute. Um, maliban pa yun sa sahod ha. Da, maidadagdag yun sa sahod maliban pa. And yun, um, malaking tulong sa amin yung may stay talaga. Ma, um, dito kami uh, kumukuha ng panggastos namin na pambayad ng flat, ganyan, or pangbili namin ng aming luho, <laughs> yan. Dito kami kumukuha para yung aming salary is nakasave na. Yun, and ako, katulad ko, weekly ako lumalabas. Kasi may mga weekly dito na lumalabas. And minsan nagpa-part-time sila. Nagre-relieve sila sa ibang mga um, gustong lumabas, mag-day off, magbabantay ng ibang mga employer, yan. And yun, um, nakakatulong, syempre binabayaran. Pero bawal po yung mag-part-time na ganito. Bawal na bawal. Kaya kapag uh, nakita ka ng immigration, nahuli ka ng immigration, talagang pauwian ka po sa, pauwi, pauuwiin ka sa Pilipinas. Ano ba yan? Nabulol na ako. Yun.
And ako, weekly ako lumalabas. Hindi talaga ako nag-stay. Kung tutuusin, pwede naman ako mag-demand or makiusap na twice, kahit twice a month lang na hindi lumabas para syempre pandagdag sa sahod, di ba? Yun, uh, pero hindi na ako nag-demand kasi dun sa previous employer ko, almost five years po akong hindi lumalabas. So, nagsawa na ako sa full stay. And gusto ko naman ma-enjoy yung weekly day off. Yun, um, and hindi po ako nagpa-part-time. <laughs> Yun, and um, masaya naman ang mag-day off. Minsan bigyan din natin ng konting kasiyahan ang ating sarili, di ba? Wag, wag tayo lagi um, trabaho ng trabaho. Yan. Yun, sana may natutunan kayo about sa aming mga O F W dito sa bansang Israel. Maganda po yung financial benefits po ng bansang Israel. And yun yung talagang um, blessing para sa aming mga O F W dito. Yun, uh, sana nagustuhan nyo po. Paki-like po ito and subscribe po sa aking channel. Maraming salamat and God bless.